Sa kapal ba naman ng alikabok na ito ay sino ba namang hindi magtatampo? Ngayong araw nga ay may nagpagawa dito ng electric fan at yan ay putula ang dawang liig. Ay baka nangangalay na, sa kapal ba naman ng alikabok ay naputol na ang liig. Kung mapapansin nyo nga po, maya't maya na ang linis ko diyan bago ko ibalik yung mga parts. Kaya mahalagang paalala ko po sa inyo, alagaan at panatilihin nating malinis ang ating mga gamit dahil pwede tayo makakuha diyan ng sakit. Lalong-lalo na po yung ating mga electric fan na ginagamit sa bahay o kung saan man dahil yan po ay bumubuga ng hangin na pwede nating malanghap. Ang paglilinis lang naman po ng electric fan ay napaka-easy lang gawin, pero kung hindi nyo po kaya, pwede nyo po yan dalhin sa mga pagawaan dahil pwede naman po silang maglinis niyan, bayaran nyo na lang. Sa puntong ito, tapos na pala ako sa aking mga ginagawa dahil liig lang naman pinalitan ko kaya madali lang siyang nagawa. At ayan na nga, mabilis na ang ikot, maganda na ang buga dahil nga nalinis ko na. Kaya kung ikaw ay tinatamad maglinis ng electric fan, ay siya dalhin mo sa akin. Ako nang bahala, usap na lang tayo sa bayad. Tulad nga ng aking laging ginagawa, bago ko itawag sa may-ari na okay at tapos na, tinetesting ko mo siya ng matagal para wala siyang pagsisihan akong gumawa ng electric fan niya.